Ryan, kumusta ang sitwasyon ng mga kababayan natin sa evacuation centers dyan? At bukod dun sa sinasabi na paubos na ang relief goods, meron ba silang napagkukunan ng malinis na tubig dyan?
Ay nasa maayos na sitwasyon pa naman yung ating mga kababayan na nasa mga evacuation center. Yung supply ng tubig ay walang problema dahil hindi naman yan apektado ng mga pagbaha dahil yung ilang mga barangay dito ay hindi naman na total submerged, ano? At kanina may mga nakita rin tayo na namimigay ng malinis na tubig na maiinom doon sa mga evacuation center.
Paubos na ang supply ng relief goods ng pamahalaang lungsod ng Tuguegarao dahil sa magkakasunod na bagyong dumaan sa Northern Luzon na nakaapekto sa lungsod. Ayon kay Mayor Myla Ting, nasa 10,000 family food packs na lamang ang kanilang stocks at 8,000 rito ipapamahagi na ngayong araw sa 8,000 tricycle driver na apektado rin ang kabuhayan dahil sa patuloy na suspensyon ng pasok sa lungsod. Kaya naman umaapela na ng tulong ang pamahalaang lokal ng Tuguegarao sa national government, lalo na't magsisimula pa lamang maramdaman sa Northern Luzon ang bagyong Opel.
Yung pong resources ng Tuguegarao City Government kulang na po. Naka-state of calamity po kami. At humihingi ho ulit kami ng tulong kung saan kami makakahingi ng tulong mula sa national agencies.
Posibleng manatili pa ng ilang araw ang mga residente sa mga evacuation center. Aantayin pa kasing bumaba ang tubig galing sa mga bundok na dadaanan ng bagyo sa Isabela, Cagayan at Kalinga. Bagamat ilang araw nang nagsasagawa ng preemptive evacuation ng LGU at City Disaster Risk Reduction and Management Office ng Tuguegarao dahil sa epekto ng mga nakalipas na bagyo, may ilan pa rin sa ating mga kababayan na bumabalik sa kanilang tahanan at ayaw lumikas.
Saan pupunta yung tubig na parating pa? So takot po kami, takot na takot po ako, sa totoo lang, aminin ko, no. Kaya ako nagmumura na rin ako eh. Sabi ko nga kahit mainis na sa akin yung ibang tao, napapamura po ako doon sa mga ayaw, yung matitigas po ang ulo, ayaw umalis, na magsipaglikas.
Kinakatakutan namin na this flood would stay longer than we expected. Alam mo naman, hindi naman agad huhupa ang tubig pagkatapos ng ulan eh. O ngayon, bahang-baha kami. So, tumupa yung nung ulan 2 days ago. So ngayon, baha pa rin kami. So it will stay for ilang days more. Tapos darating pa yung ulan, mas baha na naman kami.
Sa ngayon, halos mahigit 3,000 na ang nananatili sa 22 evacuation center sa lungsod dahil sa pag-apaw ng Cagayan River. Si Nanay Mercedes na isang senior citizen, 3 gabi na raw sa evacuation center, sanay na raw siya sa paglikas dahil sa mababang lugar ang kanilang bahay. Pero nagulat daw sila sa biglaang pagtaas ng tubig baha sa kanilang bahay nitong nakalipas na mga araw.
Eh, <laughs> nabiglaan kami ta may tubig na sa bahay. O di, ang karga namin eh, pinaspasan lang namin. Yung iba nilagay namin sa taas. Yun na lang nakuha namin. Mga damit namin.
Ayon sa CDRRMO, posibleng maragdagan pa ang mga apektado ng pagbaha na halos nasa 7,000 na.
Meron na tayong 3,300 individuals almost sa evacuation area. Gamit natin lahat na almost all schools na tayo. And even the churches, nagamit na rin natin. So marami na tayong ibang government facility na dapat magamit pa kung magkakaroon pa.
Sa ngayon, nagbigay na daw sila ng request sa Department of Social Welfare and Development para sa panibagong supply ng relief goods. Nagpapasalamat naman ang LGU sa tulong ng DSWD sa mga nakalipas na bagyo. At sa ngayon ay unti-unti nang umuhupa ang tubig dito sa Cagayan River. Kaninang alas 4:30 ng hapon, nasa 10.5 na lamang meters na lamang yung tubig na na-monitor dito sa Bunton Water Gauge at wala na yan sa critical level. At maging itong aking kinatatayuan ngayon kung saan kaninang umaga ay lubog sa tubig baha itong mga bahay dito sa aking likuran. Pero ngayon makikita na yung mga bahay. Diyan muna ang latest mula dito sa Tuguegarao City. Balik sa iyo, Monica.
Oo, Ryan, isang tanong lang, no? Kasi nabanggit mo sa report mo na sa 2 hanggang 3,000 tao yung nananatili pa rin sa mga evacuation centers. Hanggang kailan na lang tatagal yung readily available na mga supply, no, na relief goods dyan at kailan inaasahan darating yung hinihingi nilang tulong?
Monica, inaasahan ng LGU na darating agad-agad at mamamahagi ang DSWD ng tulong dito sa Tuguegarao dahil nga yung 10,000, yung 8,000 roon ay para doon sa mga tricycle driver na naapektuhan rin ang kanilang mga kabuhayan at ipinamigay na yon ngayong araw. At yung ilang natitira doon para doon sa iba pa nating mga kababayang apektado. Kaya umaasa ang LGU sa iba pang mga tulong sa national government, sa ibang ahensya na makakapagbigay rin ng tulong para dito sa ating mga kababayan dahil inaasahan nga na posibleng tatagal pa ito dahil nga catch basin itong Tuguegarao City at pagkatapos ng bagyo saka pa lamang yung tubig ay bumababa rito, Monica.
Alright. Mag-ingat kayo dyan. Maraming salamat, Ryan Lacanlale, live mula sa Tuguegarao City, Cagayan.